Isang triangular conference ang isinagawa sa Senado kung saan dumalo ang mga senador maging ilang kinatawan ng UNESCO. Dito ay binigyan diin ng ilang institutional member ng United Nations Associations of the Philippines ang kahalagahan ng mga programa para sa mga kabataan. Lalo na't may ilang suliraning kinakarap ang mga kabataan ngayon. Samantala, binigyan diin naman ni Senator Sylvia Villar na isa sa problema na dapat tutukan ang climate change na yung social media malaki po ang uh, ambag ng social media sa sa, sa buhay ng, ng uh, isang kabataan uh, kailangan natin sila i ituon sa tama lalo-lalo na sa pag-aaral lalo-lalo uh, na kung ano yung mga course nila sa higher education um, dapat bigyan sila ng platform marami na tayong mga bata's marami na tayong mga programa i think it's more of how the government and the community is really reach out to the youth and able to provide them a platform where we able to to join us no kailangan talaga i-empower sila hindi naman kaya ng gobyerno yung sila lahat ang mag-solve mag ng problem kailangan magko-cooperate din yung mga tao with regards to waste eh, cooperation ng tao yan kasi kahit may program ang government kung hindi sila magko-cooperate ang hirap